Stop it. Thanks, Yai.
Mm. Misha,
Oh, Stella, I didn't know you were coming. Paalis na ako papuntang ospital. Buti naabutan mo ako. What's up?
may kailangan lang sana akong tanungin. Importante lang.
Ah, okay, Yai. Yung bag ko na rin.
Okay. Nasaan ka dalawang araw bago na aksidente si Kevin? May, may nagsabi kasi sa akin na nakita niya kayong magkasama at naghahalikan sa loob ng kotse niya.
What are you trying to say? That I'm Kevin's mistress?
Hindi ba?
Kung ako lang, ayoko nang makita ang mga pictures na to. But because of your baseless accusations, kailangan ko balikan ang sakit na na-feel ko that night.
So, si Kevin ang kumuha ng mga litratong yan?
Oo. Magkasama nga kami ni Kevin. Siya yung kumuha ng mga pictures na to. Oo. I was very problematic with Mark. Kaya nagpasama ako kay Kevin. Sinundan namin siya. Hanggang nalaman ko ang totoo that I was just one of his several lovers. At lahat sila, matatandang matrona.
Ang ibig mong sabihin, pineperahan ka lang niya?
Kaya ganun ang iyak ko kay Kevin. This made me realize that I'm just one of his milking cows.
Misha, alam namin nila Lucci na may problema ka sa boyfriend mo, pero hindi ko naman akalain na ganito pala katindi.
I was so thankful na kasama ko si Kevin that night. Baka kung hindi, nagpakamatay na ako.
I'm so sorry.
Yun ang pinaka-painful experience in my life. That's why I'll never steal Kevin away from you. Because it's so unfair to make others feel that way.
Misha, sandali. Sorry.
I'm trying my very best not to be angry, but I just can't.
Misha!